Paano nga ba palakasin ang volume ng ating cellphone? So kung mahina ang volume ng iyong cellphone kaibigan, ay gawin mo lang ang ganitong mga tutorial at subukan mo doon sa iyong phone. So shout out sa, pala sa inyong lahat mga kaibigan. Salamat sa suporta, salamat sa patuloy na pag-share at pag-like ng ating mga content. Kung may katanungan ka kaibigan, huwag mahiya i-comment sa comment section. Subukan natin gawa ng tutorial ayon sa ating kaalaman. So puntahan na natin ang ating tutorial. So hawakan mo lang ang iyong phone at hanapin ang Play Store o kaya App Store at itap. At itap mo itong search lane sa ibaba. I-search mo dito ang itong Godiv. So ito ang hanapin mo kaibigan, Volume Booster Godiv. So i-check natin kung goods ba ito. So where with four point six reviews. Then makikita natin ang kanyang ratings kaibigan with five star ratings. So talagang recommendable ang app na to. So maganda talaga ito gagamitin. Kung mag-download kayo ng app kaibigan, ay ganito ang yung tingnan yung mga ratings niya, kasi nga galing yun sa mga nag uh, download ng mga apps na nagre-rate kung maganda ba ang app. So install mo lang sa iyong phone. So antayin lang natin mag hundred percent. So pag na-install na, i-open na lang natin. Then allow mo lang. Yan, ito yung adjust natin, volume. So pwede rin natin palakasin, ito yung boost. So ganun. So i-open lang natin. Yan. So kung maggagamit tayo ng boses, yung music, tingnan natin. Yan. So subukan natin i-play ang music kung gagana ba ang app.
Hirap, ikaw ang lakas.
Yan. Oh, yan. So legit talaga kaibigan, nakapagpataas ito ng boses at pwede itong i-boost ayon sa ating gusto na tunog. Huwag kalimutan i-share ang ating videos. Tandaan ang kaalaman ni Gamer. God bless po sa ating lahat.